Mga boss, so mangita tag spot diri karon, aha nato ibutang ang ato ang papel mga boss. So nara mga bossing oh. Chedeng mga boss. So dinhi na ko ibutang nga spot mga bossing diri. So mangita kog spot karon diri mga boss kung aha nako siya ibutang. Right. So pabtikay lang ni mga boss. Swerte ang kuha na ni mga bossing. Swerte ang mga naka-subscribe sa ako ang YouTube channel. So abang-abang lang mo sa mga akong followers diha sa Facebook mga boss. So gamit gyapon kay na mga bossing kay diha ko mohatag og update mga boss. Dayon ayha na dayon mo mag check sa akong YouTube channel mga bossing ko. So nice kayo diri no. Yon. So mangita kog spot diri mga bossing kung aha na ko ibutang tong atong papel mga boss. Pero grabe ka nice gid mga bossing ko bay. So everyday man gud ni sila galimpyo diri. So mangita kog aha pwede i-hide nato nga di siya maigo sa nilimpyuhan mga bossing. So mangita ta diri mga boss. Tara, let's go mga boss. So nag-upload na kog video sa ako ang Facebook account. Pero wala pa na ako na-upload diri. Alright, nauna na ang Facebook. So kani gituyo ko nig late mga boss kay kinsa mo'y pinaka-uptick gyud nga makauna gyud sa akong upload mga boss. Kinsa mo'y makakita. So depende na. Una na ra gid ni mga bossing. So mangita ta og spot na to kung aha na to ibutang mga boss. Pero grabe ka nice gyud diri mga boss oh. Gwapo kaayo ang ilahang mga bulak diri. So tara mga boss, ngita ta. Kanang dili maapil og limpyo kay gapang limpyo ra ba ni sila diri, sigurado gyud ko ani di ni dali makita. Alright, so mangita ta mga boss. Mangita ta mga bossing. Plano na ko ibutang sa mga sagbot unta pero mga bulak, pero ang problema kay basig inig limpyo mawala na hinuon. So alright, so ahata dapit ani magbutang mga bossing kanang way makita kay daghan kay tawo karon manggod. Daghan kay tawo karon mga boss. Hayag pa manggod siya. So aha may mas maayo mga boss. Balik ta, balik ta sa atong gibaklayan. Dili maayo diya sa bulak kay syempre maglimpyo man na sila everyday. So mawala gid siya. Diba? Rob, tabok ta, tabok. Tabok ta. Naay pulis.
Ngita tag-ahan na to ibutang mga bossing. May tagwa to natikita nako ang giparkingan didto. Ay tan mo panikit dito sa giparkingan. Tsura. Yeah, di man tayo patabok ah. Tabok na mga boss. Yun. Nice. Na. Pagkalisod kayo mangbutang basta yun ani nga daghan tao. Mangita ta og spot na to mga bossing.
Si Ma'am Carletta Bolsares nga nakagamit sa atong.
At least exercise na pud ning ako ay baklay-baklay ba. So yun mga boss, so maglisod gyud ko mga bossing. Oh, nagbaklay-baklay ta, lisod gyud kayo magplanting gyud mga bossing. Kay daghan kay tao. Ang daming tao, men. Tapos pag diyan ko ilalagay sa mga bulaklak mga bossing, baka mawala kasi syempre manglimpyo man gyud na sila everyday diri. So mangita lang ta karon mga boss, hulat-hulat tag wala kayo magtan-aw gyud. Kay naa may nakita daghan magtao gud mga bossing. So pakita na ako sa inyo karon mga boss kung aha na ako nabutang ha. Shish. Sig ko sa nabutang na nako mga boss. So pakita na ko ha dapit mga boss ha. Ayan mga boss. So diri mga boss, kani diri nga area. Ayon. Yan mga boss. So pakita na ko mga boss. Oh. Basta kani diri. Oh, mga boss. Oh. Kani diri nga area mga boss. Kuya, kani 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 kani. Kani lang nga area pangitaan ninyo diha mga bossing. So diha ra nato gibutang mga boss ha. Yon. So sa mga kita, good luck mga boss. Naamoy airflight, Nike airflight mga bossing. So pangitaan na ninyo mga boss. So good luck sa inyong tanan. Ug ayaw mo kalimot og share sa akong video mga boss ug subscribe sa akong YouTube channel. So right.